Anong ganap sa mundo ng showbiz? May issue ang Gen Z actress na sina Francine Diaz at Andrea Brillantes. At sa wakas ay isiniwalat na ni Francine ang katotohanan sa gitna ng mga chismis. Kabilang sa pinakamahuhusay na aktres ngayon ay sina Francine Diaz at Andrea Brillantes na kilala sa kanilang tambalan sa Kadenang Ginto. Gayunpaman, naputol ang kanilang pagkakaibigan dahil sa mga issue. Nagsimula umano ang issue sa pagitan nina Francine at Andrea nang makita sa bahay ni Francine ang ex-boyfriend ni Andrea na si Seth Fedelin at nag-viral online ang larawan. Parami ng parami ang mga alegasyon at issue nang mag-post si Andrea ng nakakaintriga sa social media tulad ng isang video ng kanyang pagkanta ng "Lose You to Love Me" ni Selena Gomez. Lalong umugang ang mga chismis na lumikha ng malaking backlash laban kay Francine. Nabash siya at tinawag pa na ahas at mang-aagaw. Gayunpaman, sa kabila ng matinding pambabash at napakaraming negatibong komento na natanggap ng aktres, nanatili siyang tahimik sa mahabang panahon. Ngunit ngayon ay nagsalita na siya tungkol sa isyu nang muling buhayin ito ng ilan sa mga tagahanga ni Blythe.
Yung problema ni Blythe at ni Seth noon, sa kanila yon. Labas ako doon. At kung ano mang problema nila ngayon, labas ako doon. Huwag nyo na akong idamay. Huwag nyo nang idrag yung name ko because labas ako sa problema na meron sila ngayon at yung problema nila noon. Hindi ako ang tao para magsalita sa kung ano nangyayari sa kanila. Labas ako sa lahat ng problema niya. Sa problema nila. Kaya sana, after this live, stop asking me questions na about this. And I am aware sa lahat ng comments niyo, mapa TikTok, Instagram, sa lahat. Ang dami niyong tinatawag sa akin, ang dami kong pangalan, ahas, ganito, ganyan, may pa 2.0 pa kayo. Okay lang, kaya ko yun. Pero wag na wag niyong idadamay mga kapatid ko. Not my family. Magpapasko na, guys. Magto 2024 na. Pwede bang upgrade din natin pati utak natin and yung personality natin? Kung kaya nyo lang naman, pero sana kayanin nyo. And of course, <laughs> Yes. Paulit-ulit na, tama. Tama na ang pagpapaulit-ulit ng mga walang katotohanang kwento. At saka guys, please, again ha, <laughs> hindi po ako nag-live para mag-encourage to hate someone or kung sino man. No. Gusto ko tong iklaro para tapos na, iwanan na natin to dito. I want to move forward.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.